So, ayan, may nag-comment. Sabi so, nag-rhinoplasty ka, ba't denying ka pa dati? Ayan. So, kung makikita niyo yung mga videos na sinasabi kong hindi ako nagpa-rhinoplasty, na ginaganyan-ganyan ko yung ilong ko, na ginaganon ko pa, yun yung moment, syempre, na hindi pa ako nagpapa-rhinoplasty. Ganun lang kasimple. Ayan, maglalagay ako ng Rosmar Premium Tinted Sunscreen. Malapit nyo nang matry, guys. Sobrang ganda. SPF 70 PA+++++. And sobrang ganda talaga niya. Tingnan nyo ha, may coverage talaga siya and ang bilis lang niyang i-blend. Ganyan lang. No hapdi. Tapos kahit sa may eyes pa. No pagbabak, no paglilibag or pamumuo, ganun. So, syempre, alam nyo ba, isa rin sa dahilan kung ba't ako nagpa-rhinoplasty. Kasi, pilit nyo akong pinupush na nagpa-rhinoplasty, nagpa-rhinoplasty, nagpa-rhinoplasty. Hindi nga ako nagpa-rhinoplasty pa noon. Ayaw nilang maniwala kasi dati galing ako sa pagiging mataba. Ay, yung ilong ko parang mataba din that time. Hindi naman matabang mataba. Kasi naging, ano ko eh, 60 plus, 69 kilos ata ako noon dati. So, nung pumayat ako, na-emphasize yung, ano ko, yung ilong ko. And, yun yung time din na natanggal yung braces ko ng 12 years. Yes, 12 years ako naka-braces. Kaya ang ngipin ko parang umurong, na-emphasize yung ilong ko. Sabi nga rin ng dentista ko ng si Dr. Honera, grabe, sobrang tagal nun as in. And nung time na nagpa-rhinoplasty ako guys, blinag ko pa yun. Tapos ang sabi pa rin sa akin ng mga tao na, ano, na nagbabasa, na nagko-comment ng babash, ang sabi pa rin nila sa akin is, matagal na ako naka-rhinoplasty. Sabi ko, ito na nga, ikaka-rhinoplasty nga lang, kaka-vlog ko nga lang. Hindi ko na maintindihan yung mga tao kasi nag-vlog na nga ako na nagpa-rhinoplasty, sasabihan pa ako na noon pa daw yun. So, hindi ko maintindihan. And akala nila, dinedenay ko dahil may mga videos ako before na dinedenay ko kasi hindi pa talaga ako nagpapaganon. Ginaganon ko pa yung ilong ko. Ngayon, hindi na siya kaya, oh. Yung parang baboy, parang gaganon. <laughs> Hindi na siya kaya kasi nilagyan na siya dito. And ito guys, kung makikita niyo yung before and after ng ilong ko, parang wala halos daw pinag-iba kasi sabi ng doktor, nilagyan lang niya ng konting-konting tip dito kasi naka-button nose ako dati. So makikita niyo halos ganyan din noon, naka-button nose. May <laughs> hinihingal ako. May bridge na talaga yung ilong ko before pa. And hindi rin po may nag-comment pa na, sige nga, yung picture na nakaharap, o hindi rin talaga malaki yung ilong ko. Alam niyo ba, hindi binawasan to dito. Hindi. As in, dito lang dinagdagan kasi nga button nose, medyo pa ganun yung, basta parang ganun, hindi ko maintindihan. Hindi rito binawasan. Pero makikita niyo walang tahiyan. Pero yung tinted sunscreen ko, tingnan niyo, oh, parang ako naka-foundation. So, ayan, malapit niyo nang matry ang Rosmar Kagayako Premium Tinted Sunscreen. Excited naman lahat. So, sino gusto ng free sample? Ayan.